Uh, ma'am, first po on V P Sara Duterte's comment regarding the PrimeWater probe. In, um, sabi niya po ay it's political and ginagamit lang daw, ginagawa lang daw po ito ng administrasyon dahil sa politika and dahil daw po rin sa kanyang endorsement kay Senator uh, kay senatorial candidate Villar. Ano po ang comment natin dito?
We cannot expect anything nice or any nice word from the Vice President in favor of the President and of the uh, present administration. She will always use that excuse or defense of pamumulitika without really answering or responding directly to the issues. Unang-una po, since twenty twenty-three, nung uh, pumutok na po ang patungkol sa confidential funds at uh, na ito ay nagasto sa, ila, sa loob lamang ng eleven days, yan din po ang kanyang nasabi. Napakaagang pamumulitika. Ngayon po, may issue pa rin po tungkol sa twelve point three billion uh, na C O A findings patungkol po sa DepEd uh, unsettled, no? Uh, financial transactions ng DepEd sa pamumuno po ni V P Sara. Yan pa rin po ba ang sasabihin niyang pamumulitika? Ngayon, patungkol po dito sa pagpapaimbestiga ng Prime Waters, tandaan po natin, marami na po na mga kababayan natin, ang customers po ng Prime Water, na siyang umiiyak. Hindi po ito bago. Kaya po nakakapagtaka kung bakit hindi ito nasolusyonan sa nakaraang administrasyon. Well, anyway, namayagpag naman po ang Prime Waters noong taong twenty eighteen sa panahon po ni dating Pangulong Duterte. At uh, ang, ang, ang nais lang po na, na sana natin, kung ano mang uh, pakikipag-argumento po o pakikipagdiskusyon ng ating Vice Presidente, sana po ay uh, i-level up po natin. Rason sa rason, datos sa datos, huwag gamitan ng masasamang salita or pagmumura. Tandaan natin, ang Prime Waters, kaila, ang Prime Water, ano man naging transaksyon nito, dahil umiiyak ang karamihan, dapat po talagang maimbestigahan. So wala pong pamumulitika ito. Hindi po lahat ng ginagawa ng administrasyon para sa taong bayan ay pulos or pamumulitika. Kailangan pong trabaho ng taong bayan.
Usec, we have follow-up question from Pia Gutierrez, A B S C B N.
Mamingi lang po ng details dun sa investigation, which agency will investigate PrimeWater at kailan po ito magsisimula?
Nag-start na po ngayong araw na to.